So along the street road po tayo dito sa Honrado Street. Uh, part po ito ng Barangay Bagacay, no? Which is na guys, uh, mayroon tayong konting may share na sa bahaging ito ay mayroon munting business na kailangan po natin ng inyong suporta. At syempre sa munting business na ito, uh, ma sana po makatulong itong vlog na ito na ano. At bago po kayo tumuloy sa aking uh, video sa papanunod sa panonood po ninyo, ay huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at syempre at like na rin po. At uh, ito, tuloy-tuloy ang ating gawain. So guys, meron po tayong uh, i-share uh, sa munting pong negosyo. Ito, ito po ang kanyang outlet. Ayan. So, papansinin po natin yan, mga nakabitin po na ng mga bottles, no? So, yan. At syempre, ang laman po niyan ay mga isda. So, nasa area tayo guys ng mga aquarium. Ayan, klase-klase isda makikita mo niyan. So, available po ito dito ngayon na pwede mo po siyang mabili anytime. Hanggang doon sa dulo guys. Ayan, ang dami niyan. Tapos dito sa may bandang ibaba guys, makikita natin dito ang mga uh, isda na pwede mong ilagay sa iyong aquarium na additional, no? O kayo bumili rito. Ayan, meron po siyang stock na makikita, no? So, yan. Tapos, uh, may klase-klaseng isda po. Uh, doon sa dulo, no? Dito tayo, pasok tayo dito sa loob. So, ayan po yung ano niya. Uh, yan po, guys. Uh, ayan, no? Makikita natin. Ito po guys, si pag-ari po ni Alex, no?
Ay, nga na, desyo, no?
Ang kanyang business.
Kasi yung ibilig-bilig.
Ayan po yung license niya, which is na makikita rito.
Ay, sumubag.
Ayan po. So, registered po yung business na to.
Sa mga
At ito nga po, no? Uh, matatanaw natin guys, dito sa area na to, uh, may mga bago po silang stock ngayon na isda po na iba't ibang kulay, gaya na lang nito, no?
Kuya mo na Pinala!
Ito, ang galing ng kulay guys. So, ibang klase talaga to. Masyado ako nabibighani ito sa kulay nitong isda na to. Tsaka yung shape niya, talagang kakaiba, no?
Kita pa ko din pagbibilahay na ako.
Ayan, no? May red, may pink, may red, may pink. So, ganyan makikita natin. At sa bandang kali kanan, uh, kaliwa ko naman po, ito po yung makikita natin. Ayan. So, parang ano, no? Parang kakaiba yung uh, galaw niya.
Tapos at dito naman po, sa bandang ka kanan ko po, ayan.
Kuha na ka mo sa Hmm?
So napakaganda. Aliw na aliw sila guys sa aking ilaw, sa ating camera.
Oo, baliw-baliw na pag pag makakuan mo man ako to na ako.
So ayan ang makikita rito. So ayan oh. So different sizes, no?
Bata na kuan pa lagi. Graduate ako man January.
At saka yung mga kulay niya may gold.
Ay, kiko. Mechanical engineering.
Sa isang isda, minsan mag, may mga tatlong kulay na uh, hawak nito.
January? Lagi pa rin. Oo, napa mag-take ng board Cebu.
So ang galing guys, nakakaaliw talaga guys, no?
So, singkwenta mil pa kailangan.
Ayan, ayan po makikita natin, no?
Pag man daw kay diretso na sila magtrabaho, di okay na.
So yung issues niya, merong ano, merong
Diba? Isa ra kay estudyante, isa ra kay.
merong nagkikintaban yung kaliskis niya, yung pinakabalat niya ng isda,
Dara pa man. Minyo naman ang duha sa Oo.
Pero man ako si nanay.
napakaganda, no?
Man ah.
So yan guys, no?
Nanay mo ako na tagkuanan? Kain naman, tagkuha na?
Ato lagi sa Siargao.
So aliw na aliw sila guys dito sa ilaw natin.
How?
Tunagakuha na.
Wala dyan naman da.
Sobrang cute nila tignan.
Ka, laong-laong na ka.
So ito guys, no, kanina nasa street tayo sa loob.
Oo. Kaya gusto nga niya ako pakatuon ko man ini ng mga semana.
So ngayon nandito tayo sa loob. So makikita natin yung mga uh, galawan ng isda, no?
Ako na, dari pa trabaho. Kailangan tapusin.
Masyado talagang nakaka-cute.
Kay
At yun nga, balik tayo ulit dito.
ano kay di pa na man.
So ito talaga ibang klase.
Ay, imno no tubig nito?
Ano yan dire?
Grabe talaga, sobrang ganda oh. Tingnan mo, nakakaliw talaga siya.
Ano ang tubig?
At dito na sa may baba niya guys, dito makikita natin yung isang part na uh, tila nature yung dating niya.
Pero
So may tubig siya. Ayan po yung makikita natin. May ano, may uh, isda rin siya, no? May uh, bumubukal na tubig, uh, oxygen, you know?
Hindi, tuyo na eh. Hindi na mo tuyo.
Ayan po. Ayan. So yun guys, no, talagang sobrang nakaka-relax yung ano niya. Siguro kung may ano ka, may may espasyo ka na pwede mo paglagyan ng aquarium.
Tamo kismis na nasab no?
Kayo mo sa mga isda.
O kaya pwede mo kumuha.
Na-recover na si Alex.
Ayan, okay na.
Konti-konti.
Pwede mo nang ano ito, pwede ka nang bumili rito sa area na to. At dito rin guys sa part na to, ayun pa.
Mm. Nagtrabaho pagyapon si dati dito?
Yung mga aquarium, ayan. Ayan, mga nakalambitin na yan guys. Anytime na pwede mo nang bilhin yan at pwede mo nang mabitbit kung kayo ay bibili.
Hamok na, oh. Grabe hamok.
So ayan guys, no, marami silang stock. So yun lang. Ayan, ito pa, oh, meron pa sa garapon. So yun guys, no. Balik tayo sa ating istorya. So thank you so much. Kita-kits na ulit.
Oh, yan. Soft drinks mo, oh. Soft drinks mo daw.
Uh, no?
Soft drinks mo.
Oh, sige, sige, inom ako. Oh, inom. So, maraming salamat. Uh, so, yun nga po, uh, gaya ng remind ko po kanina na matatagpuan lang po ito sa Honrado Street, Barangay Bagacay, no? Tama, no?
Ah.
So, an anong purok to na eh?
Puro Pat.
Cinco.
Uh, Purok five? Oh, five. So, yun guys, no? Anytime guys, pwede kong bumili. Uh, ito pong outlet na to guys, talagang registered po ito sa L G U. Kumbaga may meron po itong ano, meron po itong uh,
<laughs>
Kaya may pambayad sa group.
business permit. So, ayan, ini-invite ko po kayo guys na bumili kayo ngayon dito kasi
Promotion.
Dahil tubig dahil.
napakamura po talaga ng mga goldfish dito ngayon. At hindi ka na mahirapan magdala.
Mura lang ang isda dito, guys.
Oh, hindi ka hindi mahirapan mag ano, bit-bit kasi may mga may mga lalagyan na da na nakasa.
Bumili kayo ng isda, tapos palakihin nyo. Kasi prito.
Oh.
Nakaya dyan ko iro miya.
Oh, yan oh.
Ay, tilapia ko no.
Meron, oh yun, meron din pala.
Ano ya?
Meron din pala silang ano, oh, mga pet, no?
Ay, Mia. Ah.
Ah, doon sa kabila. O, sige mamaya.
Ah.
Sa susunod na vlog na natin yung mga pet niya.
Mamaya pagbalik ko pwede.
Oh, sa susunod natin na content kasi nagpapaalam na ako. So yun guys, no?
Hindi na Mia.
Maraming salamat. Kita-kits muli tayo.
Uy!
Ah, sana po, ah, bago po kayo, ano, huwag niyo po makalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Sa pastilan yung mga hayop ni Conrada. Ano ba? Mia, ikatkat na sa nining gingot-ngot na sa.
At syempre po, kita-kits sa aking web
Si Lula kay ka.
Hindi naman ko.
uh, page po, Facebook page. Huwag niyo po kalimutan, uh, kalimutan mag-follow.
Ay, wala natin ibutan.
So see you next video guys.
Oh, you get
Bye-bye.
Mag-swimming dito, tro.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Bye!
Okay na guys.
See you later. Next video.
<laughs> Okay.
Lagi kay ko'y lamisa lagi.
<laughs> Okay na, okay na, okay na.
Abo man lagi daon. Lagi, taglangan. Timing ang tana. Ito labi.
Ay, Lula, ikaw ba dapat una?
Ha? Ano?
Ikaw una.